Napakarami po. Yan. Oh, bagsak lang dyan sa malapit. Ayan. Makikita nyo talaga yung napakarami isda dyan.
Ah, dami.
Ang dami, no?
Oh.
Yan ang sinasabi ko. Marami talaga yan. Lalo na yung hagis mo, bilog na bilog.
May hapon lang pa to.
Ha?
Ah.
Nahatak, no? Wow, ang dami, bay. Hala, ang dami. Wow! Ang dami, bay. Dami, ha? <laughs> Ang dami. Oh. Dami. Puno ang bulsa. Oh. Puno, oh. Grabe, bay. Puno.
Di mabuhat.
Isa. Grabe, simpleng-simpleng hagis lang.
Ang liit pa ng buka nun.
Oh, ang dami.
Angat ko, angat ko.
Angat mo. Kaya mo iangat? Natalaglag.
Di mabuhat eh. Nilalaglag yung iba eh.
Ang dami, ha?
Oh. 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 <laughs>
Naging sampayan, eh.
Sampayan ng ano.
Naging duyan. Simple-simpleng hagis lang, no?
Basic.
Dami, oh. Lalaki pa.
Hmm, ito yung dalawa. Isa, dalawa.
Hmm? Sarap yan sa sinigang.
Sinigang, no?
Oh, sinigang, masarap dyan. Gustong gusto ko sa tilapia yung ano, paksiw at saka sinigang.
Sinigang, paksiw.
Yun, oh, malalaki pa, oh. Sa poste lang kasi sila namumuhay.
Nabaliktad yung lambat. Yung baliktad.
Hilahin mo itong nasa lubid banda.
Ito ang una. Ito ang nauna.
Dami oh, parang ginawang ano eh. Ginawang duyan.
Isang bulsa lang oh. Oh.
Hmm, ginawang duyan.
Oh. <laughs>
Duyan.
Yan talaga. Ay, mga bulsa oh.
Puno ng isda. Ang dami pa. Isang hagis lang, muntik na mga lahati sa banyera.
Mga lahat na.
Muntik na mga lahati sa banyera. Oh, muntik talaga, ng kalahati.
Lahat na. Wala natin oh.
Kalahati na. Saan? Wow. Dami ah. Kalahati kagad. Oh, dami. Oh. Kalahating banyera kagad, isang hagis.
Sabi, ito.
Ano? Huwad. Ilan, balikan natin yan.